Hello, kumusta mga parekoy? Papakita ko lang sa inyo kung paano ko ginagawa pag may nag-order sa akin ng nagpapadekal sa kanilang mga motor or sasakyan. Ganito ko ginagawa mga guys. Nag-download ako ng design sa motor na paglalagyan ko. Tapos ayan, ginaya ko yung shape para perfect yung ano, tama yung mga shape sa cover na ilalagyan ko ng sticker. Ayan ha. Pinagdikit ko lang kasi para makatipid tayo sa space. Kasi ready to print na ito eh. Ayan ha. Ayan, pagkatapos niyan, ayan, may nagawa na akong mga designs dyan. Na-hide ko lang, ay ipapalabas ko yan lahat isa-isa. Tapos pagkatapos niyan, ayan ha, pag okay na yan lahat, ipapakita natin sa customer natin. Ayan, i-review pa natin yan kung may mga mali. Ayan o, ayan, lampas na isa. Pagkatapos na ipapakita natin sa customer kung okay ba sa kanya. Tapos, susukatan natin yung cover na lalagyan natin ng sticker na to. Yung cover ng motor. Ito po ay Click 150 version 1. Ayan na. Ayan. Pagkatapos nito, papakita ko sa inyo kung paano ikabit ang sticker na to sa motor. Maraming salamat sa panonood. Yan lang ho. At huwag kalimutan mag-like and comments sa video na ito. Salamat po.